Grabe pawis ko. Ikaw ba?
Malalim, malalim. Ate, oo. Kumain kami kay Diwata.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, uh, time checks, it's six A M in the morning at nandito tayo sa labas ng ano, Malabon City Square, sa tapat ng sa tapat ng Fisher Mall dito sa barangay ano, Dagat-Dagatan pa siguro to. Nandito tayo sa barangay Longos, uh, Malabon City, at meron nga tayong ano, magaganap na jogging session ngayon kasama yung mga katrabaho ko sa World Balance. So ang meeting place natin ay dito sa ano, sa tapat daw ng Fisher Mall bago mag six A M at di ko alam kung nandun na sila. So check ko lang. Ayan, so dito sa may ano, sa labas ng Malabon City Square may mga ano, may mga lyre and band. Ayan, di ko alam kung anong event ngayon kasi ano, meron silang mga, may mga naka pang Boy Scout, tapos may mga nakapang banda, banda roon, banda rito. Ayan, so hindi ito ang focus ng ating vlog. Tayo nga po ay magja-jogging dahil tayo ay nasa healthy living era na. What? So punta tayo dito. Titingnan natin kung nandyan na yung mga kasama natin. Pag wala, ibablock ko sila sa Facebook. Kasi sayang naman yung ano ko. Gising ko ng maaga kung hindi matutuloy yung jogging na to. Ayan. So parang ano, parang na-prank tayo dun. Wala sila rito eh. Eh, sayang oh, naka-rubber shoes na nga ako. Outfit check. Naka ano, naka-running shoes, naka-short, naka-sando, dry fit. So pag hindi sila natuloy ngayon, ano, dito na lang ako magja-jogging kasi sayang naman yung outfit natin. Ayan, mali ko lang ito. Wala pala akong belt bag. Dapat pala ano, hindi na ako nagdala ng ganito. Mukha akong ano, snatcher na tumatakbo. <laughs> Tapos ay sisilid agad sa bag yung ano, makukuhang wallet. Ayan, so siguro update ko kayo later kung matutuloy itong ano, itong jogging na to. Na-prank yata ako ah. Hindi natuloy.
A few moments later.
Kami, saka na.
Ayan. So hindi tayo na-prank. Kasama natin Sir Jervin. Ayan.
Tulog pa ata.
Nahiga pa?
Dalihan mo na.
Co-manager ko po yan sa ano, sa World Balance. Dito siya duty sa Malabon City Square. Ayan, so nagtatawag pa po kami ng kasama. Ako, mga tulog pa. Ayan, may mga lyre in band, tapos may mga ano, may mga Boy Scout, Girl Scout. Ayan, so magkikita-kita na lang kami sa kabilang kanto. At tatlo lang yata kaming matutuloy mag-jogging. Ayan, nandito po tayo sa may bandang ano, grotto. At yung kasama natin, Sir Jerwin, tsaka si J M. Asan si J M? Tagal!
Saan eh, kako?
<laughs> Ba't nagpakalbo ka na ka naman?
Broken ako eh.
Brooke?
Broken ako eh.
Brooklyn? Anyari kay Ann Curtis?
Ano na?
Few inches later.
Ayan. So, nandito na tayo. <laughs> Niloloko niyo sa...
Katarungan ng bansa kami handa.
Ayan. So, nagkaroon ako ng vlog dito eh.
Ang ganda, no? Ganda. Wala pa kami sa Kahit hindi tayo na maganda. Tara, uwi na tayo.
Kaya kasama natin si J M tsaka si Jerwin.
Yeah.
Sir!
Guys, andito kami ngayon sa ano? Call.
Ano nangyari kay Ann Curtis? Ba't nagpakalbo?
Na-stress. Wala kaming suklay sa bahay. Kaya, dami tilapia, oh.
Hi!
Kami mga pulis handang lumalaban sa kata.
Yan. Naglalakad muna kami kasi ano, bibilangin muna namin yung steps hanggang ano, hanggang dulo ba?
Ah, hanggang, hanggang ano lang dyan.
Hanggang ano lang, gitna.
Hanggang gitna.
Tapos takbo na tayo dito hanggang kainan.
Sige.
Tapos Yossi. <laughs>
Eh, so maglalakad lang daw muna kami. Bibilangin namin yung steps nag ano siya eh, sa application ba yun?
Strava. Strava. Application Strava. Tingnan natin kung ilang steps, kung ilang kilometers, kung ilang oras, kung lakad lang.
Yeah, tapos after that, at saka kami magano. Ito yung pinaka warm up natin, walking lang.
Ah.
Tapos mamaya, yan na yung katotohanan, totohanin na natin mag-jogging. Kasi sayang naman outfit ni ano eh, J M eh.
Uh. <laughs> Sir, shoot! Sir, sir! Shoot! <laughs> Sir, shoot!
Kirig pa.
Morning po.
Morning, good morning mga idol.
Ganda rito sa Dampalit ah.
Ganda dito. Ganda dun sa may bundok na part.
Oo, doon tayo dapat. <laughs> Ito sa bundok tayo magkap.
Maganda yung background, no? Alam na, oh.
Ayan, may mga namimingwit din dito eh.
Let's not face it. <laughs>
Let's not do it.
Ayan, sa kasalukuyan ay naglalakad pa rin kami. May mga namimingwit dito eh.
Ilang minutes na? Ilang minutes na kaya tayo naglalakad? Nagkapala po.
Dapat doon na tayo kumain ng mami sa
Oo, doon na tayo.
Dito din na.
Malayo pa kasi. Pwede naman. Masarap din kasi talaga.
Wala pa tayo sa kalahati ano.
Wala pa. Hindi po. Siguro ma video kaya natin.
Ayun, nakakakita na ako ng ano, ng mga paninda.
Eh, mga kalahati na siguro tayo.
Malapit na tayo sa kalahati.
Dito tayo kumain, part no? Like me? Kalahati na yan.
Ayan. So, nakakakita na ako ng mga nagtitinda. Nasa kalahati na rin. Nangangalahatian na rin kami. At medyo umaano na yung sikmura ko, humahapdi. Parang gusto ko nang magkape. <laughs> Ayan, usapan jogging pero walking lang muna kami today. Ayan. So, maganda rin dito magbike. Marami mga pumupunta rito para mag-walking, jogging, bike. Tsaka yung iba mga nakamotor. Ayan. Tapos maganda rito kapag may nakakasalubong ka, pinabati ka nila, good morning po. Ayan. So, sobrang ano, warm talaga ng mga Pilipino. Sa umaga parang ano, medyo kokonti yung nagbebenta. Sabi nila kasi more on hapon talaga pumupunta yung ibang tao. Dahil inaabangan nila yung ano, yung ano, yung paglubog ng araw. Ayan. So, kokonti lang din yung nagbebenta rito sa umaga. Siguro hapon din sila dumadagsa. Ayan. So, magja-jogging na tayo. Habulin natin yung dalawa. Si J M, si Jerwin.
Wait lang. Balik kung lalakarin mo siya, thirty-eight minutes, two point eight four kilometers.
Oh, layo rin.
Layo. Buhay pa ba yun? <laughs> Buhay pa ba?
Ayan. So, ito po yung ano, pinakandulo ng MEGADIKE ng sementado. So, after dito, ay umaano, umiikot na rito yung mga bikers. Tapos ay bumabalik na po. Kasi iba, ito yung ginagawa po nilang stop over. Ayan. Yung isa namin kasama, hiningal na yun, nandun lang sa isang ano, sa isang do- <laughs> Pa-picture muna tayo.
Huwag ka maiyak, sir! Naalala mo yung mama mo? <laughs>
Si J M po ay hindi kinaya hanggang dulo. Dito lang siya sa bandang ano, eighty-five percent. Anyari!
Anyari? Akala ko na stroke ka.
Akala ko.
Tara na. Kakaano yan eh.
Ay, so pabalik na po tayo at walking na lang, na lang daw ulit.
Wala, naglaro. Jogging na tayo? Jogging na tayo.
Yung jogging na, jogging?
Oo.
Akala ko mag-walking na lang tayo eh.
Para makakain na tayo, no?
Ah, sige.
Huwag ganun ka, ganun. Oh, ganun.
Grabe pawis ko. Ikaw ba? Ayan, so mga kayummy, naglalakad na kami. Malapit na kami sa ano eh, sa hangganan, doon sa first line. Ah, start line, ayan. So naglalakad na kami dahil ano, hindi na namin kinaya yung pagpapanggap na mag-jogging. Tapos si Sir Jerwin na una na, no, consistent siya. Ayan. Kasi si Sir Jerwin talaga, ano siya eh, ah, madalas nagja-jogging, tapos nagbabike. Niyayayangan nila ako magbike, kaso nga lang, wala naman akong bike. Nakapunta kayo sa Luneta, no? Luneta. Saan to kayo pumunta?
Mowa.
Sa M O A, sana all.
Mowa.
Yan. Siguro sa mga susunod, pag nakabili na ako ng bike, mag-aano tayo. Sasama na ako sa mga rides nyo para nakakagala yung ating ano, yung ating vlog. Ayan, Sir Jerwin, nag-aantay na sa amin. Masyado daw kaming mabagal. <laughs> Sorry na. Muntik na. Muntik nang himatayin.
Ulit pa?
<laughs> Last na daw to. Bike na lang daw siya, bike.
Sarap na. Relaxing.
Yung mga naliligong bata. Sarap ng... Sarap maligo.
Sarap. Malalim. Malalim, malalim.
Ayan. So nakasakay na kami ng jeep. At kakain daw tayo. Saan tayo kakain?
Bali ano?
Sa Kusuya Parisan, ibang ate.
Bali yung jeep, kinontrata na namin. Kami lang tatlo dito. Kasi mapera naman si General Torre.
<laughs>
Kami lang, solo lang, solo. Where you going, man? <laughs> Mga foreign, mga foreigner. Gusto nyo tumalon dito?
Kami, tas like and subscribe!
<laughs> Ayan, nandito na tayo sa ano sa Tonsuya, Malabon na tayo daw ay kakain. Sa masarap ba? Sigurado ka?
So yun.
<laughs> Yo, masarap daw na ano.
Sa pag lalo na pag libre, iba yung lasa. <laughs> Hindi mapakita.
Ba yung lasa pag libre? Salamat, J M.
Salamat, Commander! <laughs> Yes, sir!
Yan.
Mabuhay!
Yan.
Hello! Ah, yung Changka!
Sawadee ka!
Ano ba kakain natin, Mami? Pares?
Pare.
Pares? Okay. Ayan. So, kakain muna tayo ng Pares Mami. Pares Mami. <laughs> Ayan. Parang parokyano na rito si J M ha, kasi ano, kilala kilala niya na yung nagbebenta ng ano, ng Mami.
Tatlong Ah.
Dito pala yung sa may kanto ng Rocky Street, Barangay Tonsuya, sa may kanto ng Templo ng Katotohanan. Ito yung pinaka-establishment na pwede nyong ano, ah, puntahan.
Ah, sige pa, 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 pa. Pag vlogger, maraming laman. Sana all vlogger.
Naman sumakit siya namin dito.
Grabe. Tingnan mo naman.
Eh, si J M po ang nagbayad. Talaga ba, J M?
On.
Nakakuha ng incentives kahapon.
<laughs>
Incentive, no?
three K.
Masarap daw sir sa atin kay Diwata eh.
Sarap.
Oo. Kumain kami kay Diwata.
Punta din kami doon.
One eternity later.
Ayan, so tayo po ay nasa pamahalaang barangay ng Tonsuya.
Ganda ng design, no?
Ayan. Nagpiyesta pala rito. Kanina lang ba?
Kanina lang.
Saglit lang yung piyesta.
Kanina lang daw ng June.
<laughs>
<laughs> Binawi ulit.
Binawi.
Kanina daw June. Tayo mo dito, Jay.
Dito. Tara sir.
Umitim ako. Dapat pala ngayon ganyan tayo nag-jogging eh, kasi ano, makulimlim kanina, maano, mainit.
Makulimlim. Talaga tayo eh.
And so tapos na po kaming kumain ng mami, Pares Mami. Salamat sa ano, Commander.
Salamat uh, kay Commander.
Susunod ulit ah.
Yes, sir!
Bukas ulit.
<laughs> Bukas ulit, sir!
Bukas agad.
<laughs>
Eh dito ko na po tatapusin ang video na ito. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na nanonood.
Bye! Bye!
Hanggang sa muli.
Salamat sa pagsubaybay sa Wake Up!
Para sa, para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Ni hao ma. Sige na sir. Oy, pasok na.